So, yan guys, no, naglaro ulit tayo ng badminton pagkatapos ng sobrang habang panahon. So, yung mga makikita nyo dito sa video na to guys is pagpasensyahan nyo na kasi literal guys na sobrang tagal kong hindi nakapaglaro ng badminton. And I just want to upload this video kasi it's really nice to be back and I hope and pray na matuloy-tuloy ko na yung paglalaro ulit ng badminton. So, syempre yan, I really need to buy a lot of things. So, shout out sa mga posible na <laughs> maging sponsor. Kailangan ko ng bagong sapatos, raketa, and syempre other accessories sa pang-badminton. So, joke lang yun guys. But anyway yan, o, diba? Syempre nakapalo tayo dyan. Pero umpisa lang yan. By the way guys, this video is second game ko. Pangalawang game ko na yan, kaya medyo pagod na ang lola nyo. So, sobrang, that's the difference. Like, syempre before, parang nang sarap maghabol ng bola. Pero dyan, parang nakapako na ng paa. Pero again and again, total and all, I'm so happy and yun, nakapag-badminton ulit tayo. Yes, syempre nakapag-smash ulit tayo dyan. Pero guys, sobrang dami kong na-miss na bola dito sa laro na to. But anyway, ganun talaga kasi nga sobrang tagal ko talagang huminto. To be exact, like more than 8 years. Sorry, 8 years or more than 8 years na hindi ako nakapaglaro. But anyway, still, may pulso pa naman tayo and hoping na pagka nagtuloy-tuloy tayo makapaglaro, at least kahit papano makabalik-balik tayo sa game talaga natin. Hindi naman tayo guys magaling, no? Marunong lang. Pero syempre masarap pa rin makipaglaro pag kayo nakikita mong balikan yung bola. So yung yan, especially yung mga drops, hindi na talaga pumapasok. So kailangan talaga natin makuha yung pulso ulit. Kaya looking forward for second time. But anyway, syempre gusto kong shoutout and magpasalamat sa mga nakalaro ko kanina. And unfortunately guys, I just saw them sa Facebook group ng dito sa UAE. Kaya yun. But anyway, anyone who want to join with us, guys, comment lang kayo dyan sa baba and I'll in touch with you. I'll get in touch with you. Add ko kayo dun sa group namin ng WhatsApp group. So, yun. Para naman, kung, actually, hindi, wala silang specific court kung saan sila naglalaro. Palipat-lipat. O, tomorrow, meron sila pero hindi ko sure kung makakasama tayo kasi, syempre, may mga dapat din tayong gawin. But for sure, sa Saturday, sama ulit tayo. So, yan guys, tayo mag-service that time. So, yan, kinakalkula natin and yun, pumasok naman. Ah, hindi, outside pala. <laughs> So, yan guys, medyo marami pa talaga akong dapat i-develop ulit or aralin. Kailangan talaga ng more practice. Tulad niyan, hindi tayo pumasok sa drop. Usually, dapat drop yun, pero yun, hindi nga siya pumasok. But anyway, Yun nga, all in all, satisfied naman ako sa nalaro ko today. So, yan guys, tayo ang mag-receive ng bola. Let's see. Hindi na naman pumasok yung drop natin guys. So, yan, aware naman ako sa mga dapat gawin. Pero, yun, gusto ko lang talaga share itong video na to. Alam ko, sobrang walang kwenta yung laro. Pero, na-amaze pa rin ako kasi ang sarap sa feeling na makabalik. Yan, nag-out ang bola at sumampa kung saan. Kaya, bagong shuttlecock tayo for that video. <laughs> So, yun guys, sobrang nakaka-enjoy. Kaya naman sa mga subscribers and followers natin, join na kayo sa akin. And yes, this channel might be more active na ulit. Mag-upload tayo ng mga informative videos, especially sa mga kaganapan dito sa Dubai. So, yan, nakapag-smash tayo. But unfortunately, hindi naman pumasok yung pangalawa. Diba? Pero ganun talaga guys, kasi sobrang tagal ko talagang hindi nakapaglaro. Not just being safe, pero real talk lang tayo. Receiver ulit tayo, di na naman pumasok. Ang dami ko talagang mali, di ba? So, ayan. Tayo ang receiver for that service yan. Hindi na naman pasok. Nahawa na yung kasama ko. Kaya sorry talaga, sir. Kung sino ka man, pasensya po. Tayo na mag-serve. Yan. Yun, nakapuntos din kami. Pero guys, yun, yung laro na yan, medyo hindi kami nanalo dyan. Actually, sa lahat naman ng nilaro ko, wala naman akong napanalo game. But still, again, masaya ako sa naging performance ko, knowing that medyo sobrang tagal ko talagang hindi nakapaglaro. Actually, it's not medyo, pero sobrang tagal ko talagang hindi nakapaglaro. Medyo nagkaagawa kami ng bola, kaya hindi na ako nakapwesto dun sa likod. So, yan, service ulit ng kabila. Tayo ng receiver. Let's see how I will receive this ball. Nakapag-smash naman tayo, naibalik yung bola. Isa pa sana, kaya lang mali, hindi ako umatras. So, maraming learnings kanina na talagang alam ko kailangan ko develop. So, yan, tinatry ko kung ano yung dapat ginawa kanina. Mga gumaganon-ganon pa ako, guys. Yan. Smash ulit. Yun, pumasok. Unfortunately, nahawa na talaga sa akin yung kasama ko kanina, yung kakampi ko. Sir, shout out po. Change court na kami dyan, guys. So, shout out po sa aking mga playmates kanina and hope this will be not the first and last. Siyempre naman. So, see you on next Saturday again. Diba, guys? Drop din dapat yun. Kaya lang, di na naman pumasok. Kaya guys, ha, follow nyo na ako and subscribe kasi mag-share ako sa inyo ng aking mga experiences sa pagbabadminton and baka may matutunan din kayo. Pero guys, magkakaroon tayo ng ibang portion sa channel na to. So yes, baka mag-share ako sa inyo ng mga bagay-bagay na nakapupulutan nyo ng aral for sure. So ayan guys, service ulit namin.
Kanina, natin ang aming service. Then yan, points ulit namin yan guys. So yan again, thank you so much sa aking mga kalaro kanina and sana by next Saturday ulit, laro ulit kami. Sasama ko na kayo and hopefully makapag-live tayo niyan para naman, wala lang, gusto ko lang mag-live. So manood na lang ang mga gustong manood. Charot! So yan guys, medyo second game or second set ko yan, kaya medyo pagod-pagod na. Alam niyo yun guys, yung feeling na sobrang tagal mong hindi nakapaglaro. Kaya talagang yung limited na lang yung energy, unlike before, sobrang sarap humabol ng bola. Yun, points ulit namin yan guys. Ang galing ng kakampi ko, syempre hindi ako yun. <laughs> So for that, ako ang mag-service. So let's see kung papasok, pumasok. So syempre, nailang na naman sa akin yung kasama ko. Pero promise, ang galing ng kakampi ko. Kaya lang talagang siguro nakakahawa lang ang aking mga pagkakalat. Kaya nagkalat na rin yung kasama ko konti. Pero yun, nakapag-drop tayo ng medyo okay doon. So yung mga ganong drop-drop yung mga namimiss ko guys. Kaya lang hindi ko na nga nagagawa. Ewan ko ba? Nakita niyo naman sa mga previous videos, right? Wala nang pumapasok sa mga drop ko. But anyway guys, don't you worry, i-develop at ipapractice ulit natin yan. So mga kasama ko sa badminton, high school life, college. Yes. So syempre, mistake ko na naman yun, di pumasok ang aking drop. Pero okay lang yan guys, makukuha natin ulit ang pulso niyan. Ayan, nahawa na naman sa akin ang kakampi ko. So syempre, change, ano na naman tayo, change service. Sorry talaga sa aking kakampi kanina kung sino ka man. Unfortunately guys, yun, hindi ko talaga nakuha yung mga pangalan nila. But don't worry, meron pa naman kami next week. So makakapaglaro ulit tayo next Saturday. So yun, nakuha ko si Kuya sa service natin. Nakapuntos na naman tayo. So yan guys, hope tapusin nyo yung videos na to. And again, don't forget to subscribe guys. So hindi na ako mag-voice over. Enjoy na lang natin yung ano, kung nakaka-enjoy. Pero syempre, hindi naman siya nakaka-enjoy kasi walang kwenta yung laro ko. Ayan na naman. I try na mag-drop, hindi naman siya pumasok. Wala na talaga tayong pulso. Pero anyway, again, masaya pa rin talaga ako sa naging performance at laro ko kanina kasi I thought hindi ko na kaya humabol ng bola. Pero may mga pagkakataon na nakakahabol pa naman tayo. And I know, pag naglaro pa ulit tayo ulit, alam mo yun, mas mapapractice tayo. So, yun, please tapusin natin tong video na to or tapusin nyo tong videos na to. Again, please do subscribe kasi mas marami pa tayong ilalabas na bagong videos sa channel ko. Kaya, don't forget na mag-subscribe, mag-hit ng notification bell, and Be excited dun sa ating mga upcoming videos kasi marami talaga ako naiisip kaya lang been quiet, busy sa mga kung ano-anong bagay. Pero ngayon, ipipursue na natin na magkaroon tayo ng maging active ulit itong channel ko. And for sure, yung mga videos na ilalabas natin is magiging ano talaga ba, helpful sa marami. Okay guys, so thank you for watching and please don't forget to finish this video, hit the subscribe button and of course the notification bell para mas maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Again, thank you so much for watching. God bless everyone. Bye!
Shirt lang, pwede na yun. Kasi, ganun din naman eh. Isang laro lang naman eh. Kasi pag may short ka na, laro. Okay. Sira na yata. Sira na, umiikot na eh. Ito. Bakit? Okay. Next. Finish na. Agad. O, laro na. Okay. Last game, last game. Thank you.
Thank you po.